Alright! Good afternoon mga idol. Ayan, so starter problem tayo ngayon, no. Dumudulas lang po kasi yung kanyang starter gear, no, or yung kandang kandang yung Bendix drive to mga idol, dumudulas sa loob. Paano nga ba to i-repair o paano tayo magpalit ng Bendix drive sa mga ganitong klaseng um, makina, no, sa Rusi, um, T M X na C G, ayan, C M X Alpha, lahat ng may starter na ganito yung uh, makina, yung mormahan, ay pwede nyong i-apply yung video na ito. Well, dito sa video na ito, wala tayong gagastusin dito mga idol kasi kadalasan sa mga ganitong klaseng Bendix drive ay nadadaan po sa remedyo, no? Remedyo yung gagawin natin dito. Ni piso na parts wala pong bibilihin si tropa. Ayan, uh, yung tanging nagastos niya lang dito ay yung binayad niyang labor sa atin, no? Uh, doon po sa parts ay wala po siyang binili kasi ginawan ko po ng remedyo. Ano nga ba yung remedyo na gagawin natin dito? So ayan, kung napapansin nyo, binabaklas na natin yan. Baklasin muna natin para may, may, may pakita ko kung ano yung gagawin natin dito, no? Sana hindi pa malala para hindi tayo mahirapan gawa ng remedyo yung problema ng kanyang starter. Ayan. Pero mas maganda talaga kung magpapalit siya ng bagong Bendix drive. Pag ganito, Bendix drive lang yung mga idol yung dumudulas. Pag i-start mo, gaya na rin nyo kanina na dumediretso lang. Yun. So hindi sumasama po yung ating flywheel, no? Dumudulas lang po doon sa kanyang uh, Bendix driven. Eh, driven talaga eh, no? Alright. So ayan, baklasin na natin, no? Kung mapapansin nyo, binibilisan na natin dyan para may pakita ko agad sa inyo kung ano yung problema niyan sa loob. Ayan, so gaya ng sinabi ko, no, ay Bendix po yung may problema dyan. Alright. So yasa nga ba yung Bendix drive na yan sinasabi ko? Nasa likod yan ng flywheel. Ayan, para maki ma makita, para makuha natin yan, makita ko ano yung problema dun sa loob, kailangan natin tanggalin yung kanyang flywheel. Ayan mga idol, no? Ayan, so napapansin nyo, ay naiiwan po yung starter gear. Ano, yun. Yung malaking gear na nasa likod ng flywheel, hindi sumasama sa flywheel. Dapat sumasama yan. Ayan, oh, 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 naiiwan mga idol, oh.
Iiwan na ng liwanag.
Yun, oh. So, minsan lang sumabit. Madalas, wala, wala talaga, eh, no, naiiwan. Kaya, babaklasin na natin yan, tatanggalin natin at gagawa natin ng malupit na remedyo. Yan, so, gaya ng sinabi ko, ni piso walang ginastos si tropa sa parts, no? Doon lang siya gumastos sa labor sa binayad niya sa atin. Alright, so sa mga ganito klaseng baklasan, standard lang naman yung singilan natin dyan. Alright, so baklasin na natin yung kanyang flywheel gamit yung ating tools. Ayan, so kung may mga tools kayong ganito, mas madali.
Sa tingin nyo mga idol ay maganda yung mano-mano. Ayan, so kung saan kayo nasanay, uh, doon tayo, no, diskarte nyo yan. Alright. So ayan, nabaklas ko na po mga idol, no? Hindi ko na po napakita kasi uh, nung nag-impact ako ay bumagsak po yung ating phone. Alright. Kaya hindi ko na lang sinama. Okay. So ayun, no, ito yung problema, itong part na ito ng Bendix drive, dito po yun. Ito yung sinasabi ko. Yung spring po dyan, ito yung spring, oh. Ayun, oh, ito yung problema sa kanya. Ayan, yung spring dito sa dulo, saan nakikita. Ayan, so masyado na siyang na-press, no? Bakit nga ba bumibigay yung ating mga Bendix drive yung spring nito? Siyempre, sa kaka-start din mga idol, no? Ikaw ba naman ginagamit ang ginagamit, hindi ka ba bibigay? Alright, so ang solusyon dyan ay magpapalit ng bago. Pero kung wala kang budget, ito yung pinakamalupit na remedyo. Madadala yan sa paganto-ganto lang. Ayan. So ito yung spring, ganyan lang yung gagawin natin. Unat-unat lang mga idol. Yon. Yan yung pinakamabisa at pinakamalupit na pamamaraan para maibalik natin sa kanyang sigla yung spring. O, so pansin nyo, di ba? Ang laki na pinagbago. Ayan, o. O, tumangkad yung ating spring. So, ganoon din yung gagawin natin dito sa natitirang spring. Kasi yung dalawang spring nakita ko, wala namang problema. No, doon po nagka-problema sa isang spring mga idol. Yan. So, dapat po kasi goods po yung tatlong spring na yan sa ating Bendix drive, o yung set ng ating Bendix drive ay goods po yun para mag-function ng maayos yung ating starter. Ayan, o. So, itong isang spring mga idol na may problema, kaya kung mapapansin nyo, nandito po kasi sa dulo yung problema nito.
Parang yung tita ko malaki si mama.
Ayan. So, ang gagawin natin dyan na nandyan sa dulo, ito, hihilahin na lang natin yan at puputulin na lang natin yung may pagkabaluktot dyan.
Ano to motor?
Ayan, putol. Okay, tapos hihilain natin. Papahabulin natin doon po sa mga spring na naandun mga idol. Goods po yan, hindi po yan sasablay. Okay, dapat pare-pares po yung haba ng, ng ating pagkakaunat. Ayan. Ayan, so nakita nyo, naunat na siya. Okay. So, sasalpak na natin yan dito. Sa pagbabalik niyan, kailangan natin ipasok yung parang cap na to. Ayan. Uh, na part po ng ating Bendix drive. Tapos ipapasok natin yan doon po sa may butas. Ayan, so makikita nyo po yan, sinasabi kong butas. So hindi ko lang napakita dito na maayos kasi medyo malayo yung ating camera. Ayan, tinukod ko lang kasi kasi bumagsak po yung cellphone. Alright.
So hindi ko na ginalaw para maganda yung pagkakalagay. Okay, so pag napasok mo, itulak mo lang sa loob. Papasok naman yung kasi may butas. Tapos ilalagay natin yung um, malaking part ng ating Bendix drive. Para po siyang bearing na malaki mga idol, no? Ayan. Pero hindi po siya pabilog. Okay, para siyang oblong. Okay. Yun, so pasok natin ulit. Another. Next. Tapos ipapasok natin sa butas at ulit-ulitin lang natin yung procedure na yun hanggang maipasok natin yung tatlong uh, Bendix. Yun, so yun na po yung pangatlong at panghuli na ilalagay natin. Bali tatlong set lang po yan mga idol. Ayan. Okay. So pag nasa harapan nyo yung bagay na ito na sinasabi ko, makukuha nyo rin po yung paano yan i-install. Napakadali lang naman yan mga idol at kayang-kaya mo yung i-D I Y pag mayroon ka lang gamit na tools. Ayan o. So ito po yun. Ayan. So ang nangyari, hindi na kasi nag-play-play dahil yung spring ay humina na ng tulak. Ayan, hindi na bumabalik yung bulitas. Bulitas talaga eh, no? Ayun. So try natin dito. Yun, oh, kumakapit na mga idol. Yun, oh. Oh, di ba? So sumasama na po yung ating flywheel, no? Uh, ayan, oh. One way na po siya, hindi siya two way. <laughs> Kanina, you know, it, ay dumudulas talaga. Okay? Yun. So, kung okay na dyan sa part na yan, ganoon lang po natin siyang i-try. Ta-try muna natin ng ganoon kung sumasabit na talaga. Pag hindi pa siya sumasabit, unatin mo pa ng unatin. Okay, so dito sa part na to, okay na at ibabalik ko na. Okay, so ibalik muna natin. Ayan, so ibalik natin yung malaking, yung starter gear. Ayan. Kung ano man yung tawag nyo dyan, comment down below mga idol. Tapos ibalik na natin yung flywheel. Make sure lang na sumasabit. Ayun, no? Sumasabit na talaga mga idol eh, no? Ayun. Yeah. So make sure na naipasok nyo na maayos doon po sa part ng kanyang konya. Okay. Yan, oh. Kita nyo yan? Sumasabay na po yung ating starter gear. Yung, nasa, yung malaking gear na nasa likod ng flywheel, umiikot na po, no? Ayan. So yan, sa pag ganyan na po yung sitwasyon, iikot na po yung ating starter. Okay, buuhin na natin to. Ilagay na natin yung magkokonekta na gear sa ating starter gear at sa ating starter motor. Pero bago yon, lagyan muna natin ng lock o ng nut dito po sa yung ating flywheel. Baka makalimutan ay magsisitalsikan. Alright. Salpak muna. Salpak muna yan. Yun, no? Okay, so nasalpak na natin.
At next na natin yung sinasabi kong gear na magkukonekta dito sa ating starter at saka sa starter gear. Yan. So hindi kayo magkakamali dito na mabaliktad kasi hindi po yan lalapat na maayos pag baliktad. Okay, so hindi kayo magkakamali dyan. So actually, pag mayroon po kayong impact or may mga tools kayong puller, eh kayang-kaya nyo naman siyang i-D I Y mga idol. No, pasensya na po, maingay at may dumadaan pong mga sasakyan kasi rush hour po mga idol ng ating mino-voice over. Alright. <laughs> Okay, so kung okay na yon, ay salpak na natin itong kanyang buong cover na ito. Okay, so buti na lang hindi na damage po yung kanyang gasket. At uh, actually, yung motor ni Tropa ay bago pa naman, so gamit lang talaga kasi ginagamit niya sa collection. Okay. Collector po kasi yung ating idol, araw-araw yung ginagamit yung starter, kaya bumigay po yung kanyang starter gear, no? Kasi pagdadating niya sa isang tindahan, papatayin yung makina, tapos pag aalis na siya, start na naman. So meron po siyang three hundred customer sa isang araw, no? So ibig sabihin, three hundred kas, uh, push start kada araw yung ginagawa niya. Patay. Pagdating niya sa isang tindahan, mapatayin yung makina, maniningil, tapos start na naman. So three hundred times yan na ulit na gagawin ni Tropa, hindi pa kasama yung pagdating niya sa kanilang opisina, opisina, sa kanilang opisina, tapos yung pagdating sa kanilang bahay. Gagamit din po siya ng sta-, push start. Kaya talaga yung kanyang, uh, spring ng kanyang Bendix ay bumigay mga idol. Okay, so ibalik natin to. Ito may technique ako dito mga idol sa pagpapasok nito, no. Ayan, dinan mo lang at pindutin mo yung start o di kaya kick start, di ba? Pasok. Yun, no, yun yung malupit na galawan doon. So washer, huwag kalimutan. At isalpak na natin. Okay. Yun, yung mga tatlong bolt dyan, salpak na. At subukan na natin tong ipa-start. Pag nahigpitan na yan, start na yan. Okay, subukan na natin. Yun, no? Alright. So, okay. Gumana agad. Okay. Yun. So, ganun lang mga idol. Ganun lang remedyohan yung ating starter gear. Actually, kaya mo talaga i-D I Y yan, no? Pag meron ka lang tools o kung may mga diskarte ka kung paano yan tanggalin, mga idol. Yun, no? So, ganun lang i-repair yung dumudulas na Bendix drive o starter, mga idol. Yun, no? Nag-start, oh. Alright.
Okay na tayo dyan.
So, ulit lang muna yung video natin mga idol. Peace out. Sana nagustuhan nyo yung ating video.
Ano bro, sikmulin mo na.
Alright, pa-share naman mga idol kung nakatulong.
Ikaw ate problema.
Bye-bye.
Okay na tayo dyan. Bye-bye! Ano bro, sikmulin mo na. <laughs> Ikaw ate problema. Ah!